Yes, magandang araw, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Eto't pinayagan ako ng may-ari na manguha ng Indian mango dito sa kanilang mga puno ng Indian mango. So binigyan ako. Binigay na lang sa akin itong ano, mga bunga nito. Ito't maraming bunga, hitik ng bunga ang punong ito ng Indian mango. Ngayon, ang problema ngayon, paano ko ito dadalhin sa Maynila? Kung isang sako ang dalhin ko, mahirapan ako. So siguro kalahating sako lang yung kaya ko lang dalhin. Ilagay ko na lang sa compartment ng bus ng Jamliner. At pagdating ng Maynila, itaxi ko na lang. Para yung mga kapitbahay ko doon, mabigyan ko rin ng Indian mango. At ang iba, ibenta ko para may piso ako, may pera ako. Para may pampaload. <laughs> So napakaraming bunga ng puno na ito. Bali, ilang puno ito na maraming bunga. Nalalaglag kasi ang mga bunga. Panahon na kasi ng Indian mango ngayon. At panahon na ito ng harvest ng mga bunga. So napakaraming bunga. Ang iba, ayan oh, nalalaglag na kasi. Tinutuka ng uwak, ng mga ibon. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.